So shoutout pala sa isa nating viewers, ayan. So tulad yan mga idol, yung mixer nyo ay same lang sa akin, ano, dalawa yung output dyan. So RCA jack at saka PL jack, ano. So ang pwede natin gagamitin dyan na cord mga idol ay ito, no. Pwede tayo gumamit ng ganitong cord, dual RCA male, ano. Ayan, male dual RCA ang gagamitin natin sa mixer to equalizer natin. Tapos yung equalizer to amplifier, pwede yung ganitong connector. Ito namang isa mga idol, dual 6.35 to dual RCA, pwede naman na itong gagamitin natin sa mixer to equalizer. So ito mga idol, para ma-connect mo yan, sundan mo lang tong gagawin nating pattern mga idol para ma-set up mo na yung sound mo. So katulad niyan idol, yung binilugan natin ay dyan tayo mag-i-input yung nanggagaling sa ating mixer. So ayan, DVD or auxiliary, pwede tayo mag-input dyan. So dyan naman sa kabila mga idol ay output naman yan ng ating equalizer papunta sa input ng ating amplifier. So yan idol, ano, may ginuhit tayo dyan kung paano natin i-connect papunta sa ating amplifier. So dalawang ating selector ng amplifier mga idol. Ayan, so mamili na lang po kayo dyan kung ano ang selector ng ating amplifier. Ayan, so magagamit na natin yan. So dyan tayo mag-input. So yan idol, ano, makukonect mo na yan yung inyong sound.